Bahay Walang Ina, isinumpa ang ampunan. A listener-submitted true horror story. Magandang gabi, sir. Matagal na po akong taga-subaybay ng channel nyo. Pero ngayon ko lang po nakuhang lakas ng loob para ibahagi ito. Sana po mabasa ninyo at sana po maikwento ninyo ng buo kasi kahit lumipas na ang mahigit 7 taon, hindi ko pa rin nakakalimutan ang bahay na yon. Ang ampunang sinira ang maraming buhay at halos sirain din ang akin. Ako nga po pala si Ruel. Hindi tunay na pangalan pero totoo po ang karanasan ko. Isa po akong freelance videographer at isa sa mga personal kong project ay ang paggawa ng mini-documentary tungkol sa mga abandonadong gusali sa Pilipinas. Noong 2016, may nag-refer sa akin ng lumang bahay ampunan sa probinsya ng Laguna. Tinatawag ito ng mga lokal na Bahay Walang Ina. May nag-viral daw noon na video ng mga kaluluwang bata na nakunan ng CCA habang naglalaro sa bulwagan kahit wala nang nakatira roon. Sabi ng caretaker, kung gusto mong malaman ang totoo, pumasok ka ng gabi. Natawa lang ako noon. Pero pagdating ko sa mismong araw ng shoot, ibang klase ang pakiramdam. Para bang hindi ako welcome. Ang S. Lucia Home ay isang dalawang palapag na gusali, yari sa kahoy at bato, may mataas na bintana at maitim na kurtina na tila hindi na inalis mula nang ito'y isara. May mga kutson na may mantsa, basag-basag na salamin, at sa isang kwarto, may crib pa ng sanggol. Lahat ng bagay ay naiwan. Para bang nag-evacuate sila ng biglaan. Pero ang mas nagpagulo sa akin ay ang chalk mark sa pader. Mga hugis bata, may mga pangalan at minsan may salitang. Pasensya na po, hindi na ako iyak. Habang nagsiset up ako ng kamera sa sala, may narinig akong kaluskos mula sa taas. Akala ko pusa. Pero sunod-sunod, tak-tak-tak. Pag-akyat ko, nakita kong bahagyang bukas ang pinto ng silid-aralan. Nang silipin ko, walang tao. Pero may naririnig akong parang batang umiiyak, mahina, parang sinasakal. Hindi ko na tinuloy. Umuwi muna ako at nagdesisyong balikan ito kinabukasan pero ngayon may kasama na ako. Kinabukasan, bumalik ako kasama ang dalawa kong kaibigan, si E, sound guy, at si Carla, field researcher. Pareho silang hindi naniniwala sa multo. Wala yan. Luma lang ang bahay, saka amoy amag, sabi ni Carla habang nililibot ang sala. Ngunit pagsapit ng 8:00 ng gabi, nagbago ang ihip ng hangin. Mula sa isang sulok, may naamoy kaming sunog na buhok. Hindi ito normal. Pagtingin namin sa hallway, nakabukas ang ilaw sa itaas. Walang kuryente dapat.
Habang nagre-record ng ambient sound, narinig ni Ye ang paulit-ulit na tunog. Tak-tak-tak-tak, parang nilalaro ang doorknob sa kwarto ng mga bata. Paglapit niya, biglang boom, sumara ito ng malakas. Pagtakbo niya sa amin, nanginginig siya. "May humihila sa akin." Walang tao pero may humila talaga. Pinilit naming buksan ang pinto pero ayaw bumukas. Hanggang sa bigla itong bumukas ng kusa. Sa loob, may mga laruan sa sahig na hindi namin nakita kanina. Kinabukasan, habang nire-review namin ang mga footage, may napansin si Carla. Sa isang clip kung saan tinutok namin ang kamera sa koridor, may parang maliit na anino na dumaan sa likod ni Gay. Hindi tao. Hindi rin hayop. Maliit ang katawan, mahaba ang leeg, at ang mga paa ay lumilipad sa sahig. Tumigil ang video sa sandaling may narinig na boses na pabulong. "Nay, wag mo ko iiwan." Bumalik kami para sa final shoot. Pagkapasok, nakita naming basa ang sahig sa may dining hall. May bakas ng tubig mula sa kusina hanggang sa hagdan. Sa bandang dulo, may isang basang teddy bear. Kulay pink. May tag, "Belonging to May Ann, 7 taong gulang." Hindi namin to nadala. Walang ibang pumasok. Wala ring ulan. Tapos, nakita ni Carla sa bintana ang refleksyon ng isang batang babae na nakatayo sa likod niya. Walang mukha. Bandang alas 10 ng gabi, habang nagkakape kami sa lumang kitchen, napansin naming parang may gumagapang sa ilalim ng lamesa. Akala namin pusa. Pero nang silipin ni Ie, napasigaw siya. Mga mata. Tatlong pares ng mata. Nakatingin lang. Pagtingin ko, wala ng tao. Pero amoy mo pa rin ang dugo't panis na gatas sa hangin. Nang ilawan ni Carla ang ilalim, may nakasulat sa sahig. "Hindi sila tumigil. Kaya kami nawala." May isa pang kwarto sa ikalawang palapag na ayaw naming pasukin, ang nursery room. Nakakandado ito. Ngunit nung gabi na yon, nakabukas na ito. Pagpasok namin, ramdam ko agad ang lamig. Sa sulok ay may maliit na lamisang pang-drawing. Doon, may papel na may bago pang tinta. Hindi kami umiyak pero sinaktan pa rin kami. Biglang sumara ang pinto sa likod namin. At sa loob ng kwartong iyon, may narinig kaming mga batang humahagulgol. Ngunit ang mga iyak paurong ang tunog. Umalis kami ng bahay nang hindi nagpaalam sa caretaker. Kinabukasan, may sugat si Carla sa likod, mukha ng kamay ng bata. Si AA ay nilagnat ng 2 araw at paulit-ulit sinasabi sa panaginip, "Huwag mo akong isarado, Nay." Pagbalik ko sa footage, may final frame sa huling gabi, mukha ng batang babae, duguan ang mata, nakatingin sa kamera. Nakangiti. Wala sa aming may kumuha noon.
Pagkatapos ng ikatlong gabi ng pagsusuri, bumalik ako mag-isa para kunin ang naiwan naming battery pack. Sa loob ng dating opisina ng head matron, may natagpuan akong lumang logbook, kulay itim, may selyo sa gitna. Pagbukas ko, hindi ito pangkaraniwang record book. Isa itong ritual journal. May mga entries gaya ng tatlong bata, linisin gamit ang asin at langis. Isa pang sakripisyo tuwing hating gabi para di magreklamo sa gobyerno. Nanginginig ako habang binabasa. Isa itong diary ng pang-aabuso. Pagkagaling ko, pinakita ko ito kay Carla. Napansin niyang may isang pangalan na paulit-ulit na babanggit sa bawat entry ng logbook. May Ann. Si May Ann daw ang pinakamasunurin, pinakamadaling kontrolin at pinaka-epektibo sa panata. Kada ika-3 ng buwan, may ritual silang ginagawa at si May Ann ang laging nauuna. Sinubukan naming hanapin sa records kung sino siya, pero walang May Ann sa listahan ng mga orphan na rehistrado. Ibig sabihin itinago siya. Kinagabihan, nagising si Carla sa malalim na sigaw. Ngunit walang ibang tao sa silid. Nang lumingon siya sa salamin, nakita niya ang sarili niyang sinasakal ng maliit na kamay. Pagkagising niya kinabukasan, may marka siya sa leeg, bilog, parang sinakal. Ang mas malala, sa cellphone niya may video. Hindi niya alam kung sino ang nag-record. Nakita niya ang sarili niyang tulog at sa gilid ng kama may batang nakatayo. Basang-basang bata. Pink na teddy bear ang hawak. Napansin namin sa layout ng building na may underground level, hindi agad kita. Inusisa namin ang lumang kusina at sa ilalim ng trapal may bakal na hatch. Pagbukas namin, bumungad ang mabahong hangin at lumang baitang pababa. Walang ilaw. Sementado ang dingding pero may mga kalmot. May rehas. At may mga balde na may markang dinuguan. Isa itong lihim na kulungan. Doon nila nilalagay ang mga batang pasaway. Ipinapakain lang daw sila kapag natapos ang dasal. Isa sa mga dingding ay may marka ng daliri, tulong po. Nakilala namin si Father Alano, isang retiradong pari na minsang nagmisa sa bahay ampunan. Nang tanungin namin siya tungkol sa mga bata, hindi siya agad nagsalita. Hanggang sa sabihin, "Pinaalis nila ako nung tumanggi akong bendisyonan ang seremony nila. Hindi iyon dasal, iyon ay pagtatali ng kaluluwa. May halong dugo, may sinasakripisyo." Ayon sa kanya, ang ampunan ay itinayo hindi lang para mag-alaga ng ulila, kundi para gumamit ng ulila sa mga panata. Nagdesisyon si G na ipa-archive online ang footage. Ngunit nang bubuksan niya ang hard drive, lahat ng file na may footage mula sa nursery room nawala. May natirang isang frame lang. Isang still image, ang hallway.
Pero sa dulo nito, may figure ng batang may basang damit nakatingin sa kamera. Hindi nila ito kinunan. Hindi rin nila ito madelete. Isang hating gabi habang inaayos ni Carla ang audio file, biglang bumukas ang main door ng bahay nila. Walang ibang tao. Sa sahig, may markang putik, maliit ang paa, pero basa. Sinundan ng footsteps ang hallway. Nang binuksan niya ang kwarto ni Ye kinabukasan, wala ito. Naiwan lang sa kama ang kamera at isang pink na teddy bear. Sa opisina namin, may isang antigong salamin na nakuha pa mula sa bahay ampunan. Nang tumingin ako roon, may nakikitang mukha sa likod ko, mga batang nakatingin, walang mata, pero lumuluha ng itim. Pinahiran ko ng holy water ang salamin. Napasigaw ako. Sa mismong gitna ng salamin may nakasulat. Kami ay hindi kaluluwa. Kami ay uhaw sa katarungan. Bumalik ako sa bahay mag-isa. Kinailangan ko nang tapusin ang dokumentaryo. Sa pagpasok ko, walang ingay. Walang ihip ng hangin. Walang amoy. Pero habang binubuksan ko ang kamera, may boses mula sa taas. Ikaw ang huling kailangan. Mula sa hallway, may dumaan na aninong bata. Tumigil siya sa harap ko. Tumingin siya diretso sa kamera. Saka niya sinabi, "Dapat mong ikwento para makaalis kami." Pag-uwi ko, binuksan ko ang kamera. Sa huling frame, hindi ako ang kuha, kundi ako mismo, habang kinukuhanan ng video ng maliit na batang babae na nakatayo sa likod ko. Nakangiti siya. Wala akong matandaan na ganoong eksena. Matapos ang huling insidente, nagdesisyon akong gawin ang huling documentary cut. Pero habang ine-edit ko ang footage, napansin kong lahat ng file na may pangalan ni Mayan ay corrupt. Tanging audio ang naiwan, isang mahina, nanginginig na tinig ng batang babae. Ikaw na lang ang natitira. Naramdaman kong hindi na ito basta kwento. Ako na ang kasunod. Tumulo ang kisam sa gabi ng editing. Akala ko tubig. Paglampaso ko, dugo. Sumilip ako sa itaas ng kisam, may bata. Hindi ko na siya nakita ng buo. Pero tumambad ang kanyang daliri, itim, baluktot, duguan. At sa dingding, may bagong sulat gamit ang dugong iyon. Walang nakakalimot sa mga batang iniwan. Mula sa mga gamit kong audio mic, may tumunog kahit naka-off, nag-record ito mag-isa. Sa waveform, makikita ang pabugso-bugsong iyak, pagsigaw at pagmamakaawa. At may bumubulong sa dulo. Kung ayaw mo kaming tulungan, isasama ka na lang namin. Sa panaginip, nakita ko silang lahat. Ang mga batang pinagmalupitan, ang iniwan sa kulungan, ang pinakain ng bulok, ang isinabit sa kisame. Lahat sila may basag na mukha. Lahat sila may sunog na balat. Lahat sila ay nakangiti.
At isa-isang lumapit sa akin, hinawakan ako sa balikat. "Salamat, pero hindi kami pwedeng umalis ng walang katarungan." Nabasag ang antigong salamin mula sa ampunan. Sa piraso nito, may nakita akong eksena na hindi ko kailanman na-record, yung oras na hawak ko ang kamera, pero ako rin ang nakatingin mula sa screen. Dalawa ang ako. Isa ay natatakot. Yung isa nakatitig, walang mata. Naubos na ang footage. Naubos ang kasama ko. Wala na si E, wala si Carla. Lahat sila ay nawala, parang binalot ng bahay mismo. Pero ako, ako pa rin ang may kwento. Ako pa rin ang may boses. Kaya kahit nanginginig ang laman ko, ipinagpatuloy ko ang documentary. Hanggang sa may tumawag sa akin mula sa email. "Hindi mo pwedeng ikwento to nang hindi mo naranasan ng buo." Sa logbook, may final entry. Para makalaya ang mga kaluluwa, kailangan ang sakripisyo ng tatlong alagad ng liwanag. Kami yon, ako, Carla, Ye. Ako na lang ang natitira. Sa huling bisita ko sa ampunan, nakita ko siya. Ang batang hindi lumalaki. Basang buhok. Bitbit ang pink na teddy bear. Hawak niya ang video bag ko. Tumingin siya sa akin at sabing, "Hindi namin kailangan ng tagapagligtas. Kailangan namin ng hustisya." Tumayo ako. Nilagay ko ang kamera sa harap niya at sinabing, "Ikaw na ang magkwento." Mula sa mga dingding ng bahay, lumabas ang usok. Hindi sunog. Hindi hangin. Kaluluwa. Isa-isa silang lumabas. May humahagulgol. May tumatawa. May umiiyak. At sa gitna ng lahat, naroroon si Mayan, nakatayo sa altar. Hawak ang basag na baso. Tumingin siya sa akin. "Ngayon, buo na kami." Pagkatapos noon, wala na ang bahay. Ako'y nabuhay. Pero bawat panaginip ko'y puno ng iyak. Bawat gabi may tunog ng doorknob na kumakalas. Ang documentary, hindi ko na ipinalabas. Pero itong sulat na ito, pinadala ko sa iyo, hindi para takutin ka, kundi para ipasa ang kwento. Dahil minsan, ang multo ay hindi multo talaga. Minsan, sila'y mga bata lang na piniling magmukhang demonyo para pansinin ng mundong hindi nakinig. Kung isa ka sa mga hindi naniniwala sa multo, subukan mong pakinggan ang iyak ng mga batang iniwan. Dahil baka hindi sila multo. Baka boses pa lang nila ang naririnig mo habang nakatayo na sila sa likod mo. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ngayong araw. Kung ikaw man ay may kwentong gusto mong ibahagi, mapapait, masaya, o puno ng aral, i-message mo lang kami at kami na ang magkukwento para sa'yo.
Huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ang video, at i-share sa iba para mas marami pa ang makapakinig ng mga kwento ng buhay. Hanggang sa muli dito sa Lungkot Channel Stories.